So ayan guys. Bali ito guys, oh, nakikita nyo yan. Uh, merong restricted airspace, no, dro no drone zone. Kasi dyan ay airport guys. Airport po ito. Yan dyan oh. Bali ito po yung likod ng airport. Ito siya. Kaya nga na, na, nagustuhan ko dito guys, no? Sa Lapu-Lapu kasi hindi talaga siya crowded. Yan, airport po yan dyan. Ito, mga schooling po ng pilot. Kung gusto mag-pilot, dito po kayo mag-school. Nagamit ako ng Google Map guys para hindi talaga tayo maan ba, maliligaw kung saan tayo uh, pupunta. Kasi pupunta pa ako saan guys, guys sa ano mo, Island Mall. Meron akong andon, meron akong um, asikasuhin. Ayan guys, bali andito po tayo ngayon sa um, wait, ang tawag dito? Ay basta guys, Lapu-Lapu. <laughs> Saak siguro ito, ay ito siya guys, Basak. Basak siguro ito siya. Basak Lapu-Lapu. Basak. Basak. Basak Lapu-Lapu. Ah. Dito medyo marami na mga andito guys, mga sasakyan. Kasi highway na to, no? Highway papuntang Opon.
Oh. Okay guys. Pansit. Uh, nine, eight, seven, six, five, four, three, two, one. Let's go! Dandahan lang tayo guys. Grabe yung mga ibang motor guys. Grabe yung grabe magpatakbo ba? Bilis magpatakbo. Ako guys, eh, dandahan lang yung pagtakbo ko guys kapag ganito. Ang Island Mall. Ayan. So medyo um, malapit-lapit na ako sa Island Mall guys. Island Mall. Dandahan lang tayo kasi hindi ko pa to siya masyadong kapisado talaga guys. Yung parking lot na, ay ito. Saan ba yung parking lot? Parking lot ng Gaisano. Saan yung banda? Ito ba? Parking lot ng Gaisano. I think ito. Gaisano Grand Mall. Ah, ito siya guys. Yeah, wait. Ah, pwede siguro dito, no? Wait, pwede na ba dito? Reserve for parking. Wait. Ah, slow it down. Slow down for parking lot. So,
Sharp left to stay on Gaisano Mactan parking, then your destination will be on
Ayun guys. Bali, pumunta muna ako ng Cebuana. So doon ako pupunta dito sa kabila. Diyan sa Gaisano. Gaisano Mactan Island Mall. No, kaso hindi tayo makakanta guys, makalabang oy. Kay maligsan ta, molabang ta guys, pero siya oh, lo. Oh. La. Pero mahadlok man ko guys. Mahadlok ko kan guys, takot akong uh, pumatong diyan oh. Sa konting pader. <laughs> Um, so dito na ako dadaan sa sa hagdan. Ito sa Skywalk. Oh. Guys. Ayan, wala tayong magawa guys. Kundi dito tayo dadaan sa Skywalk. Kasi takot akong um, lumipat dun sa kabila. Padiretso ba yung shortcut? Kasi meron siyang pader, no? Yan. Meron kasi akong chine-check sa Cebuana. Kasi hindi ako makabalance inquiry sa ibang um, banknet. So kaya ayun. So ayun guys, tapos na po yung aking um, nilakad. No, pumunta na po ako sa Smart kasi meron lang akong um, importanteng inaasikaso guys. Guys. Grabe ang usok guys.
Ayan, napakalakas ng hangin guys. Oh, dahan-dahan lang tayo, baka mapadpad tayo sa hangin. Grabe, sobra talaga ang lakas ng hangin. Ito yung bagong bridge. Bagong bridge. Lakas ng hangin. Parang ah, mapadpad ako sa lakas ng hangin guys ba. Oh. Kaya dandahan lang talaga sa pag bumotor. Ingay. Balak ko sana nung nag boarding house ako sa uh, Mandaue. Balak ko sana andito guys. Um, dumaan dito sa bagong bridge. Hindi na ako magmotor, bali maglakad lang ako guys ba. Kasi maganda kaya yung view. Maganda ang view, tapos mahangin. So mamaya pala guys ay bibili ako ng prutas. Si nanay kasi ay nasa hospital, di ba? Um, di ba, namatay yung anak ni nanay, yung aking tiyuhin. So, na, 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 hindi masyado nakatulog si nanay. Kaya siguro mataas, tumaas bigla yung kanyang um, dugo. So, pupunta ako mamaya sa hospital, no? Ay, madaanan, madaanan ko lang kasi yung hospital. So, dadaanan ko na lang doon. Andun siguro si um, Tito Nanding or si Mama, yung nakabantay doon kananay. Kasi hindi, hindi kami pwede makapasok sa kwarto, ay sa room ni nanay. So sila lang yung pwede makapasok guys. Kaya ibigay ko na lang. Kasi sabi ni Tito, nagchat ako kay Tito kaninang umaga guys. Nagtanong ako kung ano yung update ka nanay. Sabi naman na uh, gumagalaw-galaw na daw si nanay. Kahapon kasi hindi pa daw gumalaw, tapos hindi pa gumising. So sa ngayon, gumagalaw-galaw na daw si nanay guys. So that's why uh, bibili ako ng prutas.
No? Para makakain din sa nanay. And then, bibili lang siguro din ako ng uh, pagkain nila ni Tito at or ni Mama, kung sino ba yung nakabantay doon. Kasi for sure, hapon ako makarating doon guys. Sa amin. Alas nuwebe na kasi na andito. Alas nuwebe ng umaga. Kilo ka. Ito lang yung kilo na te? Ito lang kilo ano?
sixty na lang eh.
sixty. Pwede na ko. Isakto nga lang ako te.
Hmm?
Install.
To. Nakasa to. To. Naka hospital to. Asa karon? Asa karon to? Oh, si Marvin ito. Ha? Kasi kauban nimo dato? Aw. Manong paniud to? Ha? Panihapon magpalit ako daan. To? Oo, na napa ko napa ko sa gawas. Pat panihapon to, na may panihapon unya. Magpalit ko daan. O mo sudan, lagi magpalit ako sudan. Ha? Aw, na natin kung magkano ang manok nila guys. Ay, tagpilang manok. Tag tagpilang litson mo. Dos twenty. May ko isa isa. Pwede makapili.
Oh.
Ay, sa may ito. Ah. Kanilang kanilang eh.
Dali.
Mm.
To.
Eh.
Nana ko rin gawas to.
Hmm. Di na ng guard ken.
Nana. Ha?
Ang guard kay iyaan na lang sa guard.
Ihatag lang nako.
Okay, dili man ka sa sud.
Ah.
Muli mo balay ni. Awa kay mama ni mama. Muli mo balay.
Oh, muli ko dito. Ay, di, dili kagawa si mama to, no?
Wa pa ka nagto. Dili ang gawa.
So, ihatag lang ako sa guard.
Ha?
Ihatag lang ako sa guard.
Oh, na ikatag kang Moniba Marialos.
Maria Los.
Oh. Moniba Marialos.
Sige. Sige. Dosa pa mo kakuan ma. Dugay pa mo kakuan. Wapa naunsa pa wapa day sa nanay day.
Ulat si mama.
Pero ni mata na sa nanay.
Buka buka na yung mata.
Makasulti na di pa.
Makasay panagsa ang tanong na kinantang ko pero kayo.
Ah.
Ang gihatag mo?
Hmm.